Sinimulan na ng pamahalaan ng San Juan ang demolisyon at clearing operation sa isa sa mga lugar na binabaha sa lungsod. Yan ang umarangkadang balita ni Angela Babad.
Tanggap na ng pamilya ni Maggie na kailangan na nilang magpaalam sa bahay na halos 5 dekada na nilang tinitirhan.
Madali-madali po kasi magbaha, kaya po para po masolusyonan yung pagbaha, kailangan po namin umalis po dito sa bahay na to. Pero binigyan naman po kami ni Mayor ng shelter na tutuluyan.
Isa kasi sila sa 8 pamilyang nakatira sa iisang estruktura na nakatayo sa mismong drainage sa San Venancio Street, Barangay San Perfecto, San Juan, na isa sa natitirang lugar sa lungsod na matindi ang pagbaha. Kaya naman ipinag-utos ni San Juan Mayor Francis Zamora ang pagpapademolish sa naturang estruktura.
Siyempre, ang tanong, Mayor, saan po kami lilipat? Kung kaya't nilipat namin sila ilang metro lamang mula dito. Meron po tayong tinatawag na staging area at ito po ang staging area ng ating 4PH program, yung Pambansang Pabahay para sa Pilipino program, kung saan nagtatayo po tayo ngayon ng pinakamataas na 4PH building sa Pilipinas. Ito po ay 34 floors, 1,013 units.
Ayon kay Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon, parte ito ng malawakang Oplan Kontra Baha na inisyatibo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
Ang kakaibahan ngayon dito sa programa ni Pangulong Bongbong Marcos sa Oplan Kontra Baha, sabi niya, pagsamasamahin natin lahat ng effort, no, at i-coordinate natin. Ang problema kasi sa ganitong klaseng mga operasyon is kung magkakanya-kanya ka, yung epekto maliit. Pero kung sabay-sabay at coordinated, mas malaki yung impact at mas mararamdaman.
Anya, bukod sa San Juan, ay ipagpapatuloy pa ang proyekto sa iba pang lungsod para tuluyan ng masolusyonan ang problema ng pagbaha sa bansa. Ako si Angela Babad ng PRTV News, nagseserbisyo para sa Pilipino.